Magandang tanghali po sa ating lahat. 11 a.m. na po ng umaga. Ang tanong ko, <laughs> kanina ka pa ba nag-aantay ng mga 6-digit lucky numbers? Abay, pasensya na po. Eto na po mga kalaki. Ang inaabangan nyo mga 6-digit lucky numbers abroad po at Pilipinas. Ano po mga kalaki? At ito po ay kompleto ibibigay natin mula sa 6:42 sa Pilipinas, 6:45, 6:49, 6:55 at 6:58. At syempre, nandyan po sa ibang bansa ang 6D 0 <coughs> to 9. Meron din po ang <coughs> 6-digit 1 to 29, 7-digit, 8-digit at 10-digit at meron pong 5-digit. Ayan, lahat po yan bibigyan natin ng lucky numbers, okay? Kaya kung ikaw naghahanap ka ng mga STL o Lotto na talagang gusto mong ilaban, abay mga kalaki, ano pang hinihintay mo, di ba? Kaya tamang-tama dito ka na tumutok sa aming vlog. Kaya ang mga lucky numbers namin, tandaan nyo, ina-upload natin to mula umaga hanggang gabi. Tanghali, hapon, libre po ito, walang bayad, okay? Yung private consultation lamang po ang may membership fee. Lagi ko pong sinasabi sa inyo yan. Hindi po nagpapabayad ng lucky number si Sir Red. Libre po yan. Pero kung ikaw po ay magpapakode, lalong-lalo na po sa mga abroad dyan, ayan po, nang talagang gusto po talagang matutukan sa kanilang mga laban, abay, tara po, pag-usapan po natin ang inyong mga code. Kahit madaling araw pa yan, bibigyan kita ng lucky number. Syempre, naka-member ka. Ito po ay wala naman pong pilitan, sa mga tao lang po na may gusto. Ano po, malay mo, dito ka pala swertehin. Kaya kung handa ka na, handa na rin ako. Tara, mamigay na po tayo ng swerte. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ito na po ang 6-digit lucky numbers 0 to 9. Ito na po abroad 0 to 9 ay number 2, number 7, number 8, number 4, number 4 at number 1. At para naman po sa 6-digit 1 to 29, ang 6-digit 1 to 29 ay number 20, number 23, number 16, number 14, number 10 at number 8. Okay, at para naman po sa 5-digit lucky numbers, ang 5-digit lucky numbers mo ay <laughs> number 33, number 21, number 6, number 9, number 12. At syempre, para po sa 7-digit lucky numbers, abroad din. Ito na po ang 7-digit lucky numbers mo, number 31, number ano to? Number 14, number 18, number 26, number 24, number 33, at number 38. Okay. At syempre, ito na po ang 8-digit lucky numbers abroad pa rin. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 44, number 42, number 37, number 30, number 18, number 17, number 6, at number 34. Okay. At ito po ang 10-digit lucky numbers. Ito po ay Lotto Max yata to, Power Max, ganun. Basta 10-digit lucky numbers, abroad po para po sa inyo to, Australia o Italy. Bahala kayo dyan. Basta napanood mo to, kunin mo ha. Ito na po, number 53, number 51, number 60, number 40, number 39, number 22, number 7, number 26, number 38, at number 47. Okay mga kalaki, punta na po tayo ngayon sa 6-digit Pilipinas naman po. Pero bago yan, syempre sa mga bago po sa vlog namin, hanapin lamang po ang Red Parunquin sa Facebook nyo. Kung gusto nyo po makatanggap ng mga libreng lucky numbers, hanapin po ang Red Parunquin dyan. Yung merong 314,000 followers po sa Facebook at sa TikTok po 405,000 followers. Sa YouTube po 15,800 followers na po tayo mga kalaki. Patuloy, tuloy, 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 tuloy lang po ang mga followers natin na dumadami kasi po nagtitiwala sila. Magbasa ka kaya ng comments. May mga nananalo po at meron din namang hindi. Okay? Siyempre, tututukan natin yan. Ang hangad dito sa Lucky World namin ay manalo kayong lahat. May second account po tayo, Aris Gatchalian, at Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt ako, na may picture po namin ni Lola Carmen. Okay? So mga kalaki, <clears throat> diyan po yung mga legit na account po na ipapollow nyo at magre-request po kayo ng mga lucky numbers dahil nagre-reply po ako dyan. Pag nabasa ko yan sa inyo, abay automatic friends na tayo kasi re-replyan kita. Nangangati na naman po ilong ko para may mananalo na naman. Okay, re-replyan kita agad kasi nga ikaw comment ka ng comment, heart ng heart at share ka ng share ng video namin. So dapat lang maging friends kita. Pero mga kalaki, tandaan nyo po ang lucky numbers namin 3 days bago po natin palitan. Okay? Sa mga gusto po magpa-member, magpa-member na po kayo dahil ngayon po ay tatanggap na po tayo ng bukas. Bukas o mamaya, bukas po tayo tatanggap ng ng tawag dito, member po para sa buwan po ng September, okay, sa private consultation. Ito na po ang 6-digit lucky numbers mga kalaki. Umpisahan na po natin sa 642, number 26, number 28, number 14, number 5, number 21, at number 20. At para po sa 645, number 19, number 37, number 38, number 41, number 43, at number 9. At para po sa 649, ang 649 6-digit lucky numbers mo ay number 34, number 32, number 21, number 6, number 8, at number 19. At para po sa 658 6-digit lucky numbers, ang 658 6-digit lucky numbers mo ay number 36, number 33, number 49, number 47, number 16, at number 18. Ayan, kompleto na po mga kalaki ang ating mga 6-digit lucky numbers po ngayong alas 11 po ng umaga. Takbo na sa suki nyong outlet at make sure po na ang lucky numbers natin huwag nyo agad-agad bibitawan. Okay? So ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan po. Shout out po sa aking mga kaklasmate. See you soon. Magkikita-kita na po tayo from Baliwag, Bulacan. Ano to? Baliwag State University. Wow! Hello po sa inyo dyan, okay? Sa mga college dyan, sa mga teachers dyan, hello po sa inyo. At syempre dito po sa Toda ng tricycle po, dito po sa may Quezon City, sa may Araneta Avenue. Oh, hello po sa inyong lahat dyan. Gustong gusto ko pong manirahan <laughs> dyan. Kaya lang hindi ko maiwan si Lola. Si Lola po ay matanda na, magbe-birthday na, malapit na, di ba? At sana po isa kayo sa birthday ni Lola, isa kayo sa manalo at palarin. Okay, so ano pang hinihintay natin? Takbo na, gusto namin manalo ka ngayon.